Nung bata ka, nasubukan mo bang magpunta sa bukid? Yung magtampisaw, dadaan sa mga pilapil, mamimitas ng kung ano-anong gulay? Na-enjoy mo ba yung childhood days mo? Kung hindi mo nasubukan yung lahat ng yon, kailangan mong panoorin tong videong to.
Good morning, guys!
Good morning, guys!
Saan tayo pupunta? Kukuha ng cherry And then egg hunting tayo, okay?
tomato.
Guys, good morning! Ayan, kukuha kami ngayon ng ulam for breakfast. So, una, kukuha kami ng cherry tomato. And then, kahapon kasi may nakita kaming itik doon. So, sabi nila kapag ka inalisan ng itik ay may mga itlog. So, mamaya, try namin pumunta doon at pwedeng ilagay sa kamatis. So, magigisa tayo ng itlog and kamatis if ever may makuhang itlog. And then, if ever nawala, may itlog naman tayong nabili kahapon. So, first, kuha muna tayo ng cherry tomato. Right, Mimi? And ate?
So yan guys, nakikita nyo na naman kami na andito na naman sa garden para mag-pick ng cherry tomato. Isa to sa activity ni Aling Makulit dito sa bukid na sobrang gustong-gusto niya.
Yes. Then look guys, oh, ang dami kasi everyday na marami. Oh, tingnan nyo yung mga yon. Ayan oh, everyday na maraming bunga. Yung hinog ba? Tapos si ate, yun naman. Can I see yours, ate? Wow.
Nakasiksik lang dito.
Ang dami.
Si Mimi, ang kukunti pa lang.
Tapos yun si Mimi. Yay. Galingan mo, Ami. Madami dyan, ate?
Oo, dito.
So, dito naman guys, kuha tayo dito. Diba? Ang dami kasing mga ano, mga hinog everyday. Kahapon, hindi kami nanguha. Talagang reserve ngayon para makasama ko sila yung dalawa. Tingnan nyo ang dami. Ate, patingin nung nakuha mo. Wow, ang dami. Tapos dito, there are lots of. Ganito siya, guys. Very rare na actually to. Wala nang mabibili sa palengke. Walang nagbebenta ng ganito sa palengke.
Hello!
Hello!
Ala!
Sige, kaya mo yan. Galing niya na.
Makukuha na niya.
Wow!
Makukuha na niya.
Ang galing ni Mimi, oh. Sige, Mimi. Just pick. Yay! Can I see?
Mas madami sa akin.
Wow!
Ay, mga green naman.
At habang nagpapaligsahan nga sila ng pagkuha, dumating naman dito si Father Dear at niloloko si Aling Makulit.
Sige, just get Mimi. Ang galing. Can I see? Yan.
Wow, ang dami naman nang nakuha yung batang yan. And ate, grabe ang ganda, dami.
Dito pa nga lang sa pagpipik ay sobrang nag-e-enjoy na sila. Ito yung gusto kong maranasan nila kasi hindi natin alam sa mga susunod na araw. Baka wala na tayong makikitang bukid dito at taniman. Siyempre guys, hindi natin alam kung anong yung mangyayari dito sa paligid natin. But anyway, ito pala yung harvest naming lahat ngayon. Hinatid nga lang namin saglit dito.
Ngayon guys, punta naman tayo dun sa pinanggalingan ng itik kahapon. Tingnan nga natin kung may makukuha tayo. It's a egg hunting tayo guys. Dali.
Dahil sa sobrang excitement nila, inunahan na nga nila ako sa paglalakad.
So yan, sama sila oh. Tingnan nyo. Wow. Dito kasi, banda dito kahapon, dito nila pinastol yung mga itik. So hindi ko na rin siya nakuhanan kasi nagmamadali kami. Oh, so doon kami galing. Ay na si Papang. Papunta kami ngayon doon.
Ito, mami, ang daming tadpole.
Wow, tadpole. So yun, lakad kami papunta doon. Tingnan niyo, ang ganda. Hindi pa kasi sila nagtatanim, so ganito pa lang siya ngayon. But for now, egg hunting muna kami.
Tadpole!
Yeah. So guys, may makukuha kaya kami? Tingnan natin, alamin natin. Kasama. <laughs> May makukuha kaya kami?
Nila ay pinupunta nila sa Ama.
Ah, tara na. Ah, dali. Guys, tingnan nyo. Ayun, oh. Bagong pakawala nila. Medyo malabo, I think. Pero ano, pakawala nila ngayon. So, go, go!
Ganito nga yung activity namin kaninang umaga. Ngayon, na-experience na nila yung maglakad dyan sa pilapil, maglaro sa putikan, makakita ng itik, maglakad at kung paano mag-balance dyan. Ang sabi pa nga nila sa akin ay mag-swimming daw sila dyan. O diba may sarili silang plano sa buhay? At habang naglalakad, naputikan nga yung paa ni Aling Makulit.
So, yun, na ano na sila. Na, tawag dito? Naputikan na. So, ngayon, magtatanggal na siya ng slippers. Tapos, ililis. Huwag ka muna. Ililis na natin yung kanyang.
Tinalo.
Wait nga lang kasi. Eh, mukhang nag-enjoy kasi sila. Kaya, pagbigyan ang mga bata.
Nagpatuloy nga ulit kami sa paglalakad nito.
Hawakan ko daw si Aling Makulit. So, ayan guys. Na-experience niya ngayon ang maputik-putikan dyan. Ayan. Why not, diba? Good memories yan. So, go, go, ate. Guys, nakakatuwa sila. Tingnan nyo. <laughs> Kasi ano, medyo makipot yung daanan. Kaya yan. Pero nag-e-enjoy naman siya. Yun naman yung importante eh.
Enjoy pa? Enjoy?
Ang dumi na niya.
Sige. Tingnan nyo, nakakapit na.
At eto nga, papalapit kami ng papalapit sa mga itik. Habang naglalakad nga kami, pasilip-silip naman kami kung may makikita kaming mga itlog.
At, wow!
At bago pa kami makarating sa
Pwede ako yung
Wait lang.
dulo, may nakita nga kaming isa dito.
Wait lang.
Pero babad na nga siya sa tubig.
I-film ko lang.
Ang sabi ni ate ay siya na lang yung kukuha.
You can see what's that?
Siya yung lulusong at kukuha ng itlog.
See what's that? So, ayan guys. Nakikita nyo yan. Oh, may isa. Go ate!
Ka ate!
Go ate! Just stay. Go ate!
You want to believe?
Go ate! Paano mag-cheer? Go ate!
Go ate!
Go ate! Wait ate! Ate!
Meron pa doon!
Parang Sige na, go ate!
Gumagalaw ma!
Can I see?
Ah! Hawakan mo na!
Wow!
Ang lambot!
Ang lambot nga kasi nababad siya. Wow! Mio, look! Wow!
Parang gumagalaw.
Guys, ano, mission accomplished. May nakuha kaming isa. Sila, medyo madilim against the light. Pero ayan nga yung mga itik.
Mawala naman tayong lalagyanan.
Okay lang yan. Ang cute na. So yan guys, oh.
Wag mo nga pipiskitin.
Nagsiswimming sila ngayon dito sa bukid. Ayan.
Wag mo pipiskitin.
Oh, patingin.
Mapipiskitin naman niya.
Tingin ko. Huwag mo pipisitin. Oh, so tara na, nakakuha na tayo ng 1.
Ah, kuha pa tayo doon.
Ano mong gawin natin doon? Mag-swimming.
Ala, nagla-floating na ako.
Nag-i-enjoy si ate. So yan guys, success. Bukas ulit or mamayang hapon, balik tayo dito. Ayun yung mga alaga. Alaga nila. So may panghalo na tayo sa may cherry tomato. So guys, tara na. Maghugas na lang dun mamaya. Oo, hugas na lang mamaya sa bahay. Ayan, medyo nag-e-enjoy naman yung mga bata.
So ayan, na-experience nila ang egg hunting namin. Na-experience nilang lumubog sa putikan, maglakad sa pilapil, nakaranas ng excitement.
Look, frog. <laughs> May nakita siyang frog.
At bilang nanay, gusto kong ma-experience din yun ng mga bata. Kagaya ko kahit matanda na ako, madalas ko pa rin ikwento sa mga anak ko kung ano yung mga experience ko ng mga bata kami.
Ate, enjoy na enjoy ka dyan? Gusto niyo yung ganyan?
Yung naglalaro ng tagu-taguan, ng baril-barilan, palosebo, syatong, at marami pang iba.
So, ayun, tara na. Tara na, tara na sa bahay.
Hindi ko na
Nag-enjoy sila guys. Enjoy sila. Ngayon lang sila nagkaganito eh.
Pabalik na pala kami ng bahay at nararamdaman ko nga yung sobrang kasiyahan nila. Hawak ko na pala yung itlog na nakuha namin. Ngayon, ito naman yung lulutuin ko for breakfast. But before that, kuha muna ako ng sungsong dito sa pananim. Ito yung panghalo ko sa panggigisa. Ito yung tinatawag na farm to table meal. Abot kamay yung mga gulay, mamitas ka lang at magluto.
Diba? May ulam sa paligid.
Sobrang simpleng buhay. Ito yung buhay na nakasanayan namin since mga bata pa kami.
Simpleng-simple lang, no? Mabubuhay na talaga dito. <laughs> So, ito ay pangahalo ko sa igigisa ko na itlog.
Pagkatapos nga namin manguha, pabalik na rin kami ng bahay. Si Aling Makulit na nga pala yung nagbitbit ng sungsong. At dito sa napitas naming kamatis, dito naman ako kukuha ng ihahalo ko sa itlog. At dahil medyo lumapit yung itik, bumalik pala kami dito sa bukid para makita nila ng medyo malapitan.
Doon! Doon, sa malapit sa tree.
Imbes na magluluto na ako ay bumalik pa kami dito. Ay talaga naman tong mga batang to. Tuwang-tuwa sila sa mga nakikita nila. Pagkatapos nga namin dito ay umuwi na rin kami para magluto.
By the way guys, hindi maganda yung texture ng itlog na nakuha namin kaya hindi ko na ito lulutuin. Itatapon ko na lang to. Medyo nangangamoy putik siya. So hindi ko na ito lulutuin.
Nireplace ko na nga lang pala yung itlog. Meron naman kaming stock na nabili lang kahapon. Ngayon, nag-i-slice naman ako ng sungsong na panghahalo ko. Konting sibuyas na rin. Next naman natin yung itlog. Tingnan nyo, nahulog pa. Hindi man naging okay yung itlog na nakuha namin. Ang importante ay nag-enjoy yung mga bata. Time check, 9 a.m. Kailangan ko nang magmadali kasi hindi pa kami nag-almusal. Ito nga pala yung cherry tomato na nakuha namin. Alam nyo ba ngayong panahon na to? Medyo nagtaas na rin pala yung price ng kamatis. Mabuti na lang ngayon at may source kami ng kamatis. Hindi kailangan every now and then ay bibili. The best na kamatis nga pala to na panghalo sa pinakbet. At hindi lang yon. Ginagamit ko din pala tong kamatis na to na pangluto sa afritada. Yes, kapag marami kaming ganito, hindi ko na kailangang bumili ng tomato sauce kasi sobrang juicy ng kamatis na to. Oy, nakakuha sila ng tip. But anyway, ganito lang pala yung ginagawa ko guys. Ginigisa yung kamatis, pinagjujuice muna, tapos nilalagyan ko ng konting sugar. Yes, kailangan lagyan ng konting sugar yan. Kasi nga sabi ko, medyo maasim siya. Kaya't medyo mainam to na pang-afritada. Mas juicy pa nga to kesa dun sa mga lalaking kamatis. Pagkatapos ko nga mailagay yung sungsong at konting lasa, tsaka ko nilalagay tong itlog. Ilang minuto nga lang at luto na yung ulam natin for breakfast. Ginisang itlog sa cherry tomato at sungsong. At lahat ng yan ay galing sa garden namin. Super healthy living. Ito yung almusal na worth of 12 pesos only. So that's all for today. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli!